Hi, I'm Jay, 30 years old. I am a researcher. Ang experience ko naman ay dahil sa nagmumotor ako madalas to going to my destination. And nag-start ako magka-breakout dito sa pisngi ko, dito sa gilid, mapupula. Tapos napansin ko yung nose ko, ang daming blackheads, lalo na dito sa gilid, parang may libag. Kahit ako mismo sa sarili ko, pag nakita ko sa salamin, mandidiri ako. Then, kala ko wala nang solusyon dun sa problema ko. Then, one day, nag-browse ako sa net, sa website ng EZ Shop. Nakita ko itong WII Acbegone. Itong W Acbegone. Binasa ko yung kanyang mga ingredients. Nakita ko yung kagandahan niya, lalo na yung allantoin na nagre-repair ng skin tissue. So, umorder ako agad dahil ang galing, sabi ko, ang galing nito. Umorder ako agad, ginamit ko siya. Then after 2 weeks, nakita ko agad yung result. Ang galing talaga ng WII Acbegone. Kita nyo naman yung ebidensya. Ang galing. Nagpapasalamat ako at my age. Tignan mo naman, kala ko noon, yung dating mukha ko na halos wala nang mapaglagyan. Kala ko wala nang solusyon. Pero ngayon, tignan mo naman. Ang galing-galing talaga ng WII Acbegone.
Nagsimula ako magtrabaho sa real estate company. Ang daming nagbago sa mukha ko. Ang daming pimples, ang daming blackheads. Gumamit kasi ako ng mumurahin makeup. Until one day, napanood ko sa TV ang WII Acbegone. Napaganda ako nito dahil 3 days pa lang, nakita ko na yung resulta at pinakita ng totoong ganda ko. At 1 week pa lang, nakita ko na yung ganda. Nagpapasalamat ako sa Acbegone dahil napaganda ako ulit nito.